Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang pahayag ni Andrew Wiggins at ang ginawa niya sa bakbakan kontra Portland Trail Blazers, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. So sa mga nagdaang laro nitong si Andrew Wiggins sa Golden State Warriors, mga kaibigan, na kung saan ay masasabi po nating slow start talaga si Wig ngayong season, dahilan para maraming fans ang agarang nagsasabing dapat na nga daw siyang bitawan na ng GSW. Ganun pa man, marami pa rin namang solidong fans ng Gold-Blooded ang patuloy na naniniwalang magbabalik pa ang kanyang dating galawan sa loob ng court, na biglaan nga pong nawala sa kanya ng pansamantala, mga kaibigan. Ngayon ay kitang nagsisimula ng mag-ingay si Wiggins, nagsisikap na para nang sa gayon ay makabalik ng tuluyan sa kanyang dating pwesto bilang starter ng kupunan. Na yan mismo ang pinapunto ni Andrew Wiggins dito sa kanyang latest interview pagkatapos ng kanyang magandang performance sa bakbakan versus Portland. Ani ni Wig dito ay kakailanganin nga daw niyang mas galingan pa ang bawat laro para maibalik siya sa starting 5 lineup ng nasabing kupunan. Well, ito po ang sinabi niya.
Different for sure, but it's another thing I have to deal with, and I have to just keep fighting and keep playing hard, keep doing the right things, and just believing in myself, and whatever happens, happens. Of course, I want to get back to my normal spot, for sure, but <clears throat> it could take time, who knows, I can't really dwell on something that's the decision made by somebody. I just gotta keep playing how I'm playing, keep staying aggressive, stay in the gym, and just try and do the right things.
Kayo, mga kaibigan, ano ang masasabi nyo kay Andrew Wiggins? Mag-comment lang. Samantala, balikan lang po natin ngayon ang napakagandang performance ni Wiggins sa banggaan versus Blazers, mga kaibigan. Ngunit bago yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe po sa ating channel kung hindi ka pa nakaka-subscribe bilang suporta. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.